Nag-inspeksyon si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa Apalit to Macabebe Road at bahagi ng MacArthur Highway para sa ilalaang pondo sa pagsasaayos ng daan. May detalye si Bernard Ferrer.
Maputik at baku-bako. Yan ang kondisyon ng Apalit Macabebe Road sa Apalit, Pampanga, kung saan dumadaan si We araw-araw. Anya, mas lalo itong nagiging delikado tuwing maulan at may pagbaha, gaya ng kasagsagan ng habagat ilang linggo lang ang nakararaan.
Medyo mahirap po, sir. Mataas ang tubig, hindi naman.
Hanggang saan po yung tubig baha dito?
Hanggang ano na, lagpas tuhod lang po.
Lumikas po kayo noon?
Ay, hindi po, dyan sa bahay lang po.
Kaya naman nabuhay ng pag-asa si We ng personal inspeksyon ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang Apalit Macabebe at bahagi ng MacArthur Highway. Ang naturang aksyon ay tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na tugunan ang mga infrastrukturang kailangang ayusin at pondohan. Napag-alaman na walang nakalaang pondo para sa naturang mga daan, habang may ilang proyekto naman ang natapos o nasimulan kahit hindi prioridad.
Ibibigyan na po natin ng directive ang ating regional director tsaka district na i-realign na tong budget na to. Naglalabas po tayo dyan ng pondo.
Naglaan ang pamahalaan ng isang bilyong piso mula sa Quick Response Fund o Q R F at karagdagang isang bilyong piso mula sa D B M para sa rehabilitasyon ng mga nasirang daan. three hundred eighty-nine milyong piso naman ang kinakailangang pondo upang maisaayos ang Apalit Macabebe Road at MacArthur Highway. Mahalagang agarang pagkukumpuni dahil ang mga lubak ay nagdudulot ng aksidente at sagabal sa daloy ng kalakalan sa lugar. Gagamit din ng pamahalaan ng satellite imaging at drones upang masubaybayan ang implementasyon ng mga proyekto at matiyak ang maayos at mabilis na pagpapatupad ng mga ito. Kumbinsido si Secretary Pangandaman na may mga nagpabaya sa trabaho, kaya may panawagan siya sa mga ahensya ng pamahalaan.
Pakiusap ko po, yung pera po na nilalaan natin sa budget, hindi po yan madali. Yung pera po <laughs> sana sa budget, sana po, konting malasakit naman, magamit po natin ng, ng mabuti at ng tama.
Samantala, ininspeksyon din ni Secretary Pangandaman ang gumuhong riverbank sa Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Ang proyekto ay napatayo noong twenty twenty-three, ngunit wala pa mang isang taon, agad na nasirang slope protection matapos tumaas ang level ng tubig sa Pampanga River. Dahil pasok pa sa warranty ang proyekto, wala nang karagdagang gastos para sa gobyerno. Bunsod nito, nanawagan si Secretary Pangandaman sa Department of Public Works and Highways o D P W H na upgrade ang mga disenyo ng mga infrastruktura upang masiguro ang pagiging climate resilient ng mga ito. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.